Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang laos na nga daw talaga ngayon si Klay Thompson sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Denver Nuggets. Para nga sa inyong kaalaman mga katrops, nagkakaroon nga po ngayong season si Klay Thompson ng kanyang career low sa pag-a-average lamang niya ng thirteen point one points, three point four rebounds at one point nine assists per game sa Dallas Mavericks ngayong taon. Meaning, napakalinaw na nga na mas lalo pang bumagsak ang kanyang mga ginagawang performance sa kanyang bagong team. Ang malala pa dyan, bukod nga sa sobrang pag-i-struggle nito sa kanyang shooting ay may ilang mga pagkakataon pa nga na hindi talaga niya kayang makapagtala ni isa mang puntos o makadefend sa kanilang mga kalaban. At imbes na makatulong siya sa Dallas ay nagiging liability pa nga ito na siyang rason bakit napipilitan si Coach Jason Kidd na ibangko ito sa mga crucial minutes. May ilang mga fans at analyst na rin naman nga ang kumbensidong laos na talaga si Klay Thompson at wala na rin naman nga itong magagawa para matulungan at mapalakas ang Dallas Mavericks. Kaya maswerte nga ang Golden State Warriors at hindi nila ito pinananatili pa sa kanilang lineup at hinayaan lamang nila siya na lumiot sa ibang team. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Denver Nuggets. Bago pa man nga mga katrops, laro ng Lakers laban sa Denver Nuggets ay nakapagdesisyon nga si Coach J J Reddick ang kanilang datong starting starting lineup sa pagbabalik dito ni Rui Hachimura kasama sina Austin Reaves, Cam Reddish, LeBron James at Anthony Davis. Ibig sabihin, maglalaro na naman nga si Dalton Knecht ng off the bench ngayong araw. At naging epektibo rin naman nga ito matapos nilang masabayan ang Denver Nuggets sa simula ng kanilang laban at nalamangan pa nga nila ito bago ang halftime. Ngunit pagdating nga ng third quarter ay bigla na lamang ngang nagbago ang mood ng Lakers at nawala na sila ng enerhiya na siyang sinamantala ng Denver Nuggets para lamamang ng husto. Kahit anuman ngang gawin dito ng Lakers ay hindi talaga sila makascore at mapigilan ng Denver Nuggets lalo na sina Nikola Jokic at si Michael Porter Junior sa pag-struggle nila ng husto sa kanilang opensa at depensa. Kaya sa huli ay natambakan at natalo nga sila dito sa score na one twenty-seven to one hundred two. At para nga sa inyong kaalaman, tres eng beses na nga natatalo ang Lakers ng Denver Nuggets sa huli nilang katorseng paghaharap ng mga nagdaang taon sa regular season at playoffs.
At pagkatapos nga ng kanilang laro ay mismong si J J Reddick na nga ang nagsabi sa kanyang post-game interview, nawalan nga daw po ng spirit ang kanyang mga players pagdating ng third quarter na siyang dahilan ng pagbaliktad ng kanilang laro. Kaya kailangan nga nila itong ayusin internally sa mga susunod na araw at dahil maging siya nga ay hindi nagustuhan ang ipinakitang performance ng kanyang mga players.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.